Good morning everyone! This is again Professor Vincent Torre Bongolan. Natalo po tayo doon sa kaso na ipinaglalaban natin laban sa New Seataoo Corporation. So alam niyo po ang problema mga kaibigan kung bakit tayo natalo doon sa kaso laban sa Seataoo Corporation. Sa kabila po ng sobrang dami, no? More than fifty-six thousand sellers yung nabinbin, naipit at hindi na-withdraw yung pera nila dito sa Seataoo. Ako po ay merong naipit din na pera, pero alam po ng karamihan na yung naipit kong pera ay bariya lamang kumbaga doon sa mga nakita ko o kinita ko bilang seller po ng Seataoo. So, nag-umpisa po ako bilang seller po twenty twenty-three, Marso ng, ah, twenty twenty-three nang mag-join ako sa New Seataoo Corporation. Pero dahil hindi ko nga alam yung proseso na yon, ay itinigil ko yung account ko doon. And then, nung nagrereklamo na ako, pinapagalitan ko na yung customer service, hindi sila makontak, ganyan. Nag-message ako sa kanila July seventeen. Nung sinabihan ko sila na scam ba kayo? Yan po yung naging start ko sa Seataoo. Okay? So, nung nag-message po ako sa Seataoo at, uh, sinabihan ko sila na scam ba kayo? Bakit hindi kayo makausap? Bakit hindi kayo sumasagot sa tawag ko? And so on and so forth. So, may nag-reply sa akin that time, uh, isang customer service, uh, associates o representatives mula sa Seataoo. Tapos, pinaliwanag niya sa akin yung proseso. So, naging ganap at official po akong seller ng Seataoo noong July seventeen, twenty twenty-three. Ayan. So, mabilis po yung pag-angat ko dito sa Seataoo. Yung journey ko bilang seller ay talaga namang, uh, uh, kumbaga, naka-attract ng maraming mga business aspirants o mga entrepreneurs. Dahil, una, ang ginawa ko nung malaman ko po yung proseso ng Seataoo, maayos ko po itong binusisi. Paano nga ba kikita ng malaki dito? Magkano ba yung kinakailangan kong puhunan para kumita? Ano-ano ba yung mga strategy para nang sa gayon ay mapalaki ko yung pera ko dito sa Seataoo?
Pagbibili ng produkto, magkano yung bibilhin ko, magkano yung kikitain ko, ano yung strategy, kailan ba dapat bumili, kailan dapat ibenta, yung mga ganong mga strategy, mga kaibigan. Kaya naging mabilis po yung pagkita ko dito sa Seataoo. So siyempre, yung strategy ko na ginagawa sa New Seataoo ay uh, in-expose ko sa YouTube channel. In-expose ko sa Facebook. Paano ako kumikita, bakit ako kumikita, at paano ko kinikita kaagad yung capital na ini-invest ko dito sa kumpanya. So siyempre, gumawa tayo ng formula sa Excel na pwedeng paglaruan ng mga seller. Itong formula na ito, very dynamic, gumagalaw. No? Very dynamic, gumagalaw. Ibig sabihin, kapag may bumili doon sa pro, pro, uh, produkto, ilang araw bago ito ma-deliver, at uh, magkano yung babalik na pera sa akin. And then, kung wi-withdrawin ko to kaagad, ano yung mangyayari? Pero kung palalakihin ko yung pera, ano yung mangyayari? No? Kung titignan natin, para itong isang uh, M P two sa Pag-ibig Fund. Nag-invest ka ng pera, tapos dumating yung uh, isang taon o natapos yung isang taon, magkakaroon ng interest. Ngayon, nasa sa iyo yan kung i-inter-, kung ipatuloy mong ipapaikot o papaikutin yung pera na ini, uh, ininvest mo doon sa sita, doon sa M P two. Okay, so halimbawa, nag-invest ako ng one hundred fifty thousand sa M P two, sa Pag-ibig M P two. After a year, naging one hundred sixty-seven thousand yung one hundred fifty dahil nagkaroon ng dividendo. Lumaki po yung kita kasi merong eight percent yata, no? O seven percent, seven point four percent yung uh, interest na nadagdag doon sa Pag-ibig M P two. So ganun po yung ginawa ko, kaya mabilis po akong uh, kumita ng malaki sa Seataoo. So in a span of uh, more than a year, no? In a span of uh, more than a year, in fact, four months pa lang yata, kumikita na ako ng doble o triple mula sa Seataoo. At dahil sa dami po ng naniniwala doon sa sinishare kong strategy, actually ang sinishare ko po talaga doon is strategy paano mapalaki yung pera nila sa Seataoo. Marami po yung, syempre yung mga unang sumunod po sa akin ay ginawa yung, ginawa yung step na ginawa ko, yung strategy na ginawa ko. So yun po yung nangyari. Dahil ginawa ko yung strategy na yan, siyempre kumita po yung iba, yung mga naniwala, no? Kumita. So eto na, nagkaroon po ng problema more than two years or almost two years when the Securities and Exchange Commission revoked the uh, license of New Seataoo Corporation. Nirevoke po niya. Nung na-revoke po yung uh, lisensya ng uh, Seataoo noong uh, Mayo twenty twenty-four, marami po yung hindi naka-withdraw. Okay? So marami po yung hindi naka-withdraw. May mga ginawa po, no? Nagkaso po tayo. So to cut the story, uh, nag-file po tayo ng formal complaint with the help of uh, a law firm, no? Meron po tayong uh, law firm na hinire, no? And binayaran po natin ito. So nag-take po kami ng oath at uh, nandun na po sa stage ng case build-up. Okay? So ang problema kung bakit tayo humantong sa ganito, during the filing of cases at during doon sa process na uh, case build-up, ano po yung ginagawa dito? Pinapalakas po yung kaso laban sa New Seataoo Corporation. Paano lalakas ang kaso? Kung yung mga na-scam ay walang bukang bibig, kundi isoli nyo yung pera ko, nasaan na yung pera ko, may pera pa ba sa Seataoo, nasaan na yung pera, sino po, anong pong mangyayari, ano na po yung susunod, may mababawi pa ba, may mawi-withdraw pa ba, may makukulong ba, may nahuli na ba, may naireklamo na ba, may nag-file na ba ng kaso. Panay ganun po yung uh, reklamo ng maraming seller. Ngayon, paano mapapalakas yung, yung kaso natin laban sa Seataoo? Eh, sinasabi ko na, no, sinasabi ko na noong mga nakaraan pa na para lumakas yung kaso, kinakailangang magkwento tayo paano tayo na-scam. Ipaliwanag ninyo paano nga ba tayo na-scam? Bakit nawala yung pera natin? Yun po lamang yung isang bagay na kailangan nating ikwento. Pero hindi pa magawa ng mga tao. Ngayon, yung korte, yung abogado, yung prosecutor, paano niya mapapalakas yung kaso laban sa Seataoo kung tayo mismong mga seller ay hindi natin alam kung paano palalakasin yung kaso. Panay tayo sigaw ng sigaw, nasaan na yung pera? Paano mawi-withdraw yung pera? Nasaan na yung pera? Binulsa na yung pera. Makakatulong ba yun doon sa kaso? Hindi yun makakatulong sa kaso. Anong sasabihin natin doon sa korte pag in-interview tayo, kapag inimbitahan tayo? Isoli niyo yung pera? Nasaan na yung pera? Ganun ba yun? Siyempre, ang tatanungin po ng korte, paano tayo na-scam? Bakit mo nasabi na scam ang Seataoo? Yun po yung ikukwento natin sa, pa- sa mga social media platforms natin. Kaso, nung magsasagawa na po ng investigasyon, ng research, yung mga prosecutors, yung mga abogado po, Wala silang mabasa. Wala silang makita. Ano yung makikita nila? Ano yung ebidensya na makikita nila? Kagaya nga po nung unang magpunta yung mga representatives sa Quezon City Regional Trial Court, ang sabi po ng fiscal, ng prosecutor, malakas yung kaso laban sa Seataoo. Ang gagawin na lamang dito ay papalakasin natin. Magbibigay tayo, magbabahagi tayo, magre-research tayo ng mga karagdagang mga patunay, pruweba na tayo ay na-scam. Bakit tayo na-scam? Sa paanong paraan tayo na-scam? Kaya nga po yung laman ng complaint affidavit ko, ipinaliwanag ko doon paano ako nagde-deposit, paano ko wini-withdraw yung pera, paano ko pinapasok, saang bangko ko dinedeposit yung pera, paano pumapasok sa wallet, paano kumikita doon. In-explain ko po yun doon sa complaint affidavit ko. So, maliwanag yung hinihingi ko sa mga kapwa seller na sumama sa atin sa kaso. Ilang beses din po akong nagtawag, sino ba yung gustong maging miyembro po ng representatives? Kasi kapag nag-apply ng class suit, hindi pwede na isang tao lamang yung magrereklamo. Hindi pwede na dalawa lamang yung magrereklamo. Merong certain number of victims na magsasama-sama na ikukwento, isasalaysay yung buong pangyayari. Itong twelve representatives na to or more ay ikukwento yung sari-sarili nilang karanasan, bakit na-scam. At yun po yung ginawa namin. Ngayon, nung nakapag-file na kami ng complaint, nasa Regional Trial Court na yung kaso, meron na pong case number, panoorin, tingnan po ninyo yung case number na nandyan, hanapin po ninyo yan, totoo po yan. Bongolan Pandi versus Seataoo Corporation yan. Okay? Hindi lamang po ako, hindi lamang po si Ma'am Pandi, yung kas-, lahat po ng representatives, yun nandyan sa kaso na yan, sa case number na yan. So i-research po ninyo yan, totoo po yan na nag-file kami ng kaso. Ang problema lamang po noong nagre-research na sila, noong nandoon na po sa punto ng case build-up, at sinasabi ko na nga po noon pa, balikan po ninyo yung mga video ko, palakasin natin yung kaso natin lab-, laban sa Seataoo. Ikwento ninyo paano na-scam, bakit tayo na-scam, sa paanong paraan. No need to mention the names of the person na alam po ninyo o kilala po ninyo kung ayaw ninyong uh, mabalikan kayo.
Dahil hindi naman po yun ang pinakang importante. Ang mahalaga ay una, ikuwento kung bakit kayo na-scam. Ngayon, yung mga personality, yung mga tao, yung mga top executives, yung mga incorporators ng New Seataoo Corporation, bahala na po doon yung abogado natin na maglagay ng kaso sa mga yon, na magbanggit at ilagay sa complaint affidavit yung mga pangalan na yon. Bahala na po yung abogado natin doon kung sino-sino yung mga padadalhan nila ng demand letters. Tayo, ang tungkulin natin, kami bilang representative, syempre kami po yung maglilid, pupunta po doon sa korte, magbibigay ng complaint affidavit, and so on and so forth. And then yung iba po na, na, na sumama sa class suit ay ikwento yung karanasan nila sa Seataoo. Inuulit-ulit ko na po yun. Ang problema, mga kaibigan, halos walang gustong magkwento ng karanasan nila. Ang nababasa lagi sa social media, sa Google, nasaan na yung pera? Ako rin na-scam. May makukuha pa ba? Nasaan na yung pera natin? Bukas pa ba? Open pa ba yung bangko ng Seataoo? May makukuha pa kaya tayo? Nasaan na kaya tong mga putang inang ito? Ganun lang po yung nababasa natin. Sa tingin po ba ninyo, malakas po yung magiging laban natin kung ganun po yung mababasa natin? Di ba mahina? Ngayon, meron pong, meron po akong latest update dahil ka kung gano'n, medyo tagilid at medyo mahirap yung kalagayan natin dahil uh, walang aksyon o walang nakikitang galaw. Kasi ang pinakang latest nga, nag-out kami, case build up, tapos hinihintay namin kung ano yung susunod na aksyon, eh wala. So we decided na kausapin yung abogado, i-withdraw na namin yung pera na ibinayad namin. I-withdraw na namin yung ibinayad namin. Ngayon, nung, ibi- nung na-withdraw po namin yung pera, aba meron naman nag nagme-message sa akin na i-withdraw na raw nila yung pera, hindi na raw sila makikipag-communicate, uh, hindi na raw sila sasama. Diyos ko po, ano ba naging ambag mo? Nag-contribute ka lang pero hindi mo sinas- hindi mo iniisip yung ibang bagay na kaya mong gawin.
Kung nakipagtulungan ka, nagkwento ka, sinalaysay mo kung bakit ka na-scam, baka nakatulong ka pa. Hindi po sapat yung contribution. Yung contribution po na ibayad po sa abogado yun. Hindi po kami kumuha doon. Wala kaming kinuha doon sa mga ambag. Meron pa nga po sariling gastos yung taga-Naga. Ang layo-layo. Gumastos pa ng ten thousand plus. Uulitin ko, ten thousand plus para doon sa airplane, para doon sa hotel accommodation. Makapag, uh, uh, kumbaga makapagsumite lang ng kanyang complaint affidavit. Ang dami niyang dala. Mga billboards, mga images, pictures, video. Ang dami niyang dala. Bumili kami ng U S B para nandun lahat ng mga images nasa isang U S B, nandun din yung mga video, nandun yung mga signages. Pati ngayon sa EDSA nakuha na, nandoon. So, kompleto yung ebidensya. Nag-effort yung tao. Yung isa naman, galing ng somewhere in Cavite or Laguna. Nabangga pa yung sasakyan niya. Gumastos pa siya para sa pagpapagawa ng sasakyan niya. Yung isa naman, siyempre, gasolina ng sasakyan niya. Yung iba, Tarlac, nag-commute. Paniqui Tarlac, nag-commute. Walang pagkain, walang pera. Tapos yung mga reklamador, yun, walang ginawa. Nag-contribute lang ng ano, para doon sa bayad sa abogado. Nag-contribute lang, walang ginawa, nanahimik. Tapos pag nagbibigay kami ng update, sasabihin, tapos ng mga naka, nauna, nag, nag-a-update ako, oh, ito po yung dokumento, ito po yung kapal, ganito po kakapal yung kaso. twenty-one copies po ito, o gumastos kami rito ng eight thousand. Ako pa lamang po yun. Eh yung iba pong representatives, ganito po kakapal din yung kanyang dokumento. Ang dami din po. O ito po yung harapan ng R T C. Tapos sasabihin, hindi kami nag-file ng kaso. Sasabihin na wala kaming nakitang dokumento. Hindi ko nga alam na nas, kung nasaan yung affidavit. Ano ba yung laman ng affidavit na yan? Hindi ko alam yung laman ng affidavit na yan. Ah, basta i-withdraw ko na lamang po. Wala po akong pakialam kung magwi-withdraw yung iba o hindi. Wala po akong pakialam kung itutuloy nila yung reklamo o hindi. Nakikita nyo yung effort ng mga representatives?
Eh kung ganyan pala na ang uh, ano mo, reklamo mo, adi sige, ibigay ko sa iyo yung pera. Pumunta ka mag-isa sa korte, humanap ka ng abogado, i-represent mo kaming lahat. O, deal. So alam ko nakikinig ka nito. Sige, i-message mo ako, sabihin mo sa message na yan at ipapakita ko sa publiko na gusto mong maging representante at ikaw yung pupunta lagi sa korte. Ikaw yung makikipag-usap lagi sa abogado. Ikaw yung magte-take ng oath. I-entrega ko sa iyo yung nakolekta natin. Yung na-withdraw natin. Sige. So, yun po yung kulang sa atin. Pakikipagtulungan lamang sa pamamagitan ng uh, pagkukwento, paglalahad ng mga karanasan. Yun lang. Mahirap ba yun? Hindi po maka, hindi po talaga makakatulong yung pagsasabi na, ay, nasaan na yung pera? May, with, may mawi-withdraw pa ba? Again, at this point in time, ako po mismo, hindi na po umaasa na meron pang makukuhang pera. Pero ang inaasahan ko na lamang po dito ay meron tao na managot, makulong, at mabigyan ng hustisya yung pera na winala o kinuha nila. Ako po personally, wala na po talaga akong nakikitang pag-asa na may makukuha pang pera. Ang sa akin na lamang po ay hustisya. So kung tutuusin, pwede akong manahimik. Tantanan ko na ito. Total, mas malaki pa yung kinita ko kaysa dun sa nawala sa akin eh. Sa totoo lang. So, ayun. Kayo na po yung bahalang uh, humusga. This will be my last video.